Magluluto tayo ngayon ng isda na nahuli natin kanina. Yung tayo nagpa, ano, nagpabunol. So meron tayo dito. Uh, isa sa mga the best na luto dito, lalo pag sariwa, ay sinigang. So nilinis ko na ito kanina habang ako'y walang ginagawa. So nilinis ko. Siyempre lalagyan natin ng kamatis at uh, sibuyas para mas masarap. Meron ding luya para siyempre mawala yung langsa. At siyempre may konting anghang, lagyan natin ng siling green, pansigang. Tapos siyempre, uh, hindi mawala yung gulay. Uh, hinarvest lang natin dito sa ating harapan ng bahay. Yun. Lagyan natin ng asin. Eh, tansyahin na lang kung gaano karami. So marami yung ilalagay kong sabaw, so marami ding asin na lagyan natin. Ilagay na natin yung ating, siyempre, yung ating uh, luya para maluto na at sumama na yung ano, lasa sa tubig. Tsaka yung kamatis at uh, sibuyas. Yun. Hintayin natin kumulo at uh, pag kumukulo na, lalagyan natin yung ating isda. So kumukulo na yung tubig ng ating nilagay kanina. Lalagyan natin yung isda. Bubuntog natin habang kumukulo para ano, masarap. Para hindi din malabog yung ano natin, yung isda. Yan, ito yung mga agat na nahuli natin. Dayangdang. Siyempre yung ating lapu-lapu. Yung tabas-tabas kung tawagin, parang talakitok sabi ni tatay. At lapu-lapu pa din. Yun, sarap. Tapos lagyan natin yung sili habang ano, para medyo may anghang na konti. So hindi natin kumulot, lalagyan natin yung ating gulay.
At habang ako ay nagluluto ay nandito yung aking anak ah, at, at paspasan din paglalaro. May pagtutok pa sa harapan ng camera, hinahanap yung kanyang sarili dun sa screen. Tinitingnan.
So luto na yung isda at uh, ilalagay na natin yung ating uh, talbos ng kamoteng baging. Siyempre, hindi kumpleto ang sinigang pag walang kalamansi. So ating pipigaan ang kalamansi para may asim. Para sama-sama na yung asim dito. Magsasandok tayo na ibigay natin kay ate <laughs> sa kabilang bahay. Bigyan natin sila ng lapu-lapu, tsaka itong uh, nasaan yung isa pang dayang-dang. Ah, talakitok. Ayan. Tapos lagyan natin ng gulay. At kamatis, siyempre, para may asim pa din. At sili. Mahilig sila sa maanghang. Siyempre, sabaw.
Ah, ulam. Ha? Oh. Siyempre, huli namin ni tatay yan eh. Saka luto ko, masarap talaga yan. Si nanay at si ate. <laughs> Yeah. Hmm? <laughs> Sakain na tayo, nanay. Nanay. Kain na. Kain po tayo. Tayo po muna ay magdadasal. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Bless us, O Lord, and this is your gifts which are about to receive from your bounty through Christ our Lord. Amen. Salamat po sa biyaya. Ay! <laughs> Let's eat na, let's eat na.
Ay.
Tikman natin itong malapad na isda. Ah. Tabas-tabas. Ay, kakain din iyan. Sige na. Oh, titikman natin. Hmm.
Mami, opa.
Nagugutom na.
Na.
Abo. Hmm. Ay, sus, may panginginig pa. Si tatay hindi natin kasama at nasa palaisdaan. Nagpapatalon o nanghuhuli ng hipon. Sabi, baka daw siya mahuli. Kaya mamaya na siya kakain pagdating niya dito.
Kaya.
Kain na po. Magsasaging ka? O ulam mo yan?
So, mamaya.
Oh. Mm, parang masarap ay ano, dayangdang. Ito na itong malapad ah. Tikman mo. Parang gusto ko magkamay.
Tabas-tabas daw ito.
Mm.
Tabas-tabas. Tabas-tabas.
Ano yun? Gapas-gapas.
Parang ano.
Parang talaki ito. Anong unang ano nung sumibad. Bo. Kala ko talaki ito.
Naiyak.
Mm.
Hindi, hindi naiyak.
Ito na ito ay naiyak.
Ano lang siya, parang nahikbi.
Nahit.
Mm, hikbi lang.
Naluha na.
Mm, mm. Yung talaki ito kaya na, naatungal ay hikbi lang. Mm.
Paano naiyak na? May sounds talaga siya.
Mm.
Oh, ah.
Hmm.
Ah, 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 ah.
Hmm. Hmm. Tinapon mo na. Hmm. Ano siya sa gutom? Ano, kakunti kinain kanina.
Ah, mahulog.
Mahulog ka.
Saan ka punta na naman?
Hmm.
Aba.
Bakit tatayo?
Kulang.
May na ano.
Hmm.
Ha?
Papaulit na.
Mm. Meron pa tayo ditong laksa tsaka hotdog galing kay Ate Adi. Binigay kanina. Kapalit nung binigay natin ulam. Sinigang. Taba nung ano, lapu-lapo. Parang ko hina-high blood. Ay, miss dapat dun. Kumuha ka.
Dapat ko na lang pa dito.
Baka hindi mo gusto yung Sergeant at Arms. Ngayon natin.
Kaya naman sis. Ano yan?
Gulaman? Ba't?
Ano, tunaw na? O, nasa fridge. May gatas pa tayo.
Meron na to.
Meron pa dyan laktom.
Ano ka?
Laktom.
Si Lucas.
Kaya na.
Batas mo, Lucas.
Ngayon daw.
Ngi na, ngi.
Ay.
Ano daw si Mama?
Hmm?
Hindi naman.
Ha? Okay.
Lagi na lang si Bye-bye.
Hmm, bye. Hmm?
Nasa yung, ano?
Ay, laksa.
Ano nasa yung blue? Parang daw sa
Sa envelope niya ito.
Aba, ano?
Yan sa papa ng damit ng siya.
Kinagat ko na. May anghang din pala yung sili. Wala.
Ano tanong?
Tapos na po kami kumain at maraming salamat po sa panonood. Huwag niyo pong kalimutang mag-like, mag-comment at mag-subscribe sa ating YouTube channel para lagi kayong updated pag mag-upload tayo ng mga videos tungkol sa pangingisda at tungkol sa buhay probinsya. Maraming salamat po. God bless po sa ating lahat. Bye-bye!
Bye-bye po.
Tapos na.
Bye-bye, Lucas.
Bye-bye!
Bye.
Hmm?